Hi, good morning mga kabbylab ko. Magkakape-kape tayo. Kasi hindi naman ako nakatulog. Sinong relate? Ako na, ano, namamahay ako eh. <laughs> Halos magdamag ako. <laughs> Mula, di ko alam kung paano matutulog. Alas 2:30 nung ano, ako, tinignan ko yung oras. Hindi pa rin. Antay-antay pa rin ako. Hanggang alas 4, gising ako. Hindi ko na alam kung <laughs> paano ko matutulog. Diyos ko. Ang hirap matulog ng gano'n. Yung mag-sleep over ka tapos hindi ka naman nakakatulog.
Dali lang yun. Just close your eyes.
Eh, close your eyes. Eh, yung naman utak ko, ano, gising. Gusto ko na nga tanggalin yung utak ko. <laughs> Para hindi na ako, ano, gano'n. Ang hirap matulog kahit saang bahay, ganyan ako. Kahit sa bahay ng nanay ko, ah. Hirap na hirap akong matulog din doon. Parang feeling ko, may ganun eh, may ganun tao. Kanya-kanya naman kasi tayo eh. Parang hindi ka makakatulog talaga pagka hindi mo sariling bahay. Hindi naman tayo nag-iinarte. Kaso lang talaga, yun talaga yung mata mo eh. Hindi tayo magagawa. At saka late talaga akong natutulog kahit sa bahay, mga 1 na. O, lalo pag hindi ko bahay, syempre. Okay lang yun. Ang importante, nag-enjoy naman kami sa pag-stay namin. 2 nights! Ano kami?
2 nights.
2 nights, dito na kami titira. <laughs> 2 nights, 2 days na kami. O, di ba? Tagal namin dito. Tagal namin hindi nagkita-kita. Elementary ano pa yun eh. Tagal na. Hindi kami magkaka-batch, pero magkaka-schoolmate kami. Parang ganun. Isang taon yung parang ano lang namin. Ako ahead sa kanila. Pinaka-baby yata sa amin to si Bian. Pinaka ano siya sa ano namin. Kami ni Karyata ang ano medyo ano no, yung parang sabayan. Pero hindi nga lang kami same ng school nung high school. Kaya ano, elementary lang.
Uy, naka-ready na sis ah.
Ready.
Yung nagbibish.
Ay mga kababy loves ko, mag-swimming pala yung mga bata.
Tignan mo dun sa car.
Pauwi na kami pero humirit ng swimming. Samahan nyo kami mamaya doon.
Baka nandyan sa ano?
Vlog ko rin yung swimming nila para...
Sa loob.
Dito kasi kami sa ano, sa subdivision na maganda. May swimming pool sila. May entrance doon, Bian?
Yeah.
Magkano naman?
50.
Ayan, 50 pesos daw ang ano. Kahit bata matanda ganun.
Yep.
Okay. 50 pesos, hindi na masama kasi hindi ka nalalayo. Nandito lang sa subdivision.
Well, supposed to be, walang bayad yon. Kaso, syempre, para may income ang village.
Ay, kahit naman saan, kahit sa ano, kahit kami nga may monthly due din, may mga parang pang maintain ng ano, ng subdivision.
Oo, ang monthly dues talaga, ano yun.
Oo.
Kahit dun sa amin.
Automatic yun sa ano kasi mayroon tayong card na binabayaran.
Oo, may mga ano tayo, may mga
Ay, hindi ka maliligo, anak. Ha?
Kaso yung swimsuit.
Nandun sa mga ganito.
Ayan, kwento-kwento tayo mga kababy loves.
Wala doon.
Kape-kape tayo sa umaga.
Nakalagay, anak, sa mga ganito.
Tapos mamaya, i-raid natin yung ref niya.
Sa lahat, lahat ng pool outlet.
Napapayag din natin kasi nung isang araw pa yung sinasabi. <laughs> Aayusin daw niya.
Lagay ng devocho.
Oh. Kaya mamaya, i-raid natin yung ano niya.
Mamaya maglalagay.
Titingnan natin, silipin natin yung ref niya. Napakagara. Kaya, abangan nyo lang mamaya.
Para di niya katutulog dito.
Oo.
Sino mga kababy love?
Ba't yaga?
Kape muna tayo.
Yeah.
Bye.